Yun, so magandang umaga sa inyo mga idol. At eto, may nahuli na namang dalawang monitor lizard. Ang papa ng kaibigan ko. Siyempre, ang lalaki niyan. O, ano kayang masarap na luto nito? Paki-comment naman mga idol. Tapos ito naman yung iba. Yun ang palaka. Palaka na may mga crab. Yun, maliliit. Maliliit yung crab. May malalaking frog din, may maliliit din. Mix. So yan, ganito lang ang pagtatanggal ng balat ng ito, frog or tukak sa Ilocano. So yan ang tropa natin. Siya nang gagawa. Panoorin nyo na lang. So yan, kumuha na siya sa kanyang mahiwagang sako. Maraming laman yan mga idol. Nakita nyo naman, oh. Yan, ika-cut mo lang yung ulo. Tapos huhugutin mo yung skin, balat. Yan. Kailangan mo yung, ang tawag dun, yung dapo para hindi siya madulas. Yan, oh. Tatanggalin mo lang lahat. Tapos yung mga ugat-ugat niya. Yan, oh. Yan tinatanggal, ugat yan mga idol. Yan, andyan kasi yung lansa eh. Tapos ika-cut mo na yung mga paa and kamay. Ayos na yun. Tapos na. Ganyan lang kabilis ang magbalat ng palaka. O, ayan. So, hanggang dito na lang mga idol. Salamat sa panonood. God bless.